Hi guys, ito po si Maria Leppänen uli. Meron ako ipapakita sa inyo kung paano ako gumawa ng ginanchilyo na orchids. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin at umpisan. Yes. At guys, tapusin nyo pong panoorin itong video ito para po kayo matuto din kung paano gumawa ng ganchilyo na orchids. Okay? Tapusin nyo po, okay? Ayan. Tapos guys, ito yung matigas na karton na yung pinaglagyan ng sinulid. Mga ganito. Yan. Ito ang gagamitin ko. Babalutin ko ng brown na sinulid. Ito. Yan. Ibabalot ko siya dito. Gaganchilyo. Tapos, ito, igaganyan ko siya para ang dating niya dahon siya. Ganyan siya. Orchids. Tapos dito sa gitna yung bulaklak. Ganyan ang dating niya. Yan. Kita. Guys, ito na siya. Binabalot ko na yung stick dito sa ginanchilyo ko. Yan, ganyan. Tapos guys, dito sa dulo niya, baluktutin niyo ng ito, oh. Baluktutin para hindi siya matanggal. Yan, ganyan. Yan, oh guys. Binaluktot ko. Alambre yan siya guys, na binalot din uli ng green. Tapos yan, ganchilyuin ko siya dito. Yan guys, oh. Dandahan yung yan, ganyan. Yan, ginaganchilyo ko siya. Na isa bawat butas sinusuot ko siya. Yan. Yan, ganyan guys. Yan, ganyan lang. Medyo mahirap. Sa umpisa, medyo mahirap. Yan, ganyan. Yun naman talaga guys. Wala namang madali na ano, trabaho. Ayan guys. Yan, ganyan.
Yan, suot bawat sa butas. Yan guys. Okay. Guys, ayan na siya. Pagkatapos kong balutin, binaluktot ko siya ng paganyan. Tapos, ganchilyo ulit. Binaluktot ko siya. Ayan kati. Ganchilyo uli. Pagdikitin, yan. Tinahi ko ng ganchilyo. Tapos, yan, gaganchilyuan ko sa gitna para lumapad. Hanggang sa lumapad siya. Ganyan. Para maging dahon siya. Natanggal. Yan. Ganyan siya guys ang dating niya. Yan yung likod. Pero aayusin ko pa yan. Paplantsahin. Pag natapos. Yan. Ganyan siya. Ayan ang dating niya. Ayan, ito yung dulo. Yan. Ganyan na siya. Papakita ko na lang uli sa inyo guys pag natapos na. Basta ganyan lang ginagawa ko yan. Ganchilyo lang. Yan. Tapos, dito sa gitna, mga tangkay. Yan. Ito tangkay. Yan. Gaganyan ko. Tapos, lagyan ko dito ng bulaklak. Gawaan ko. Pasanga-sanga. Lagyan ko ng sanga-sanga. Yan, ganyan. Okay, guys. Kita ulit tayo. Bye-bye. <laughs> Hindi pala mamaya. Pag natapos, kita ulit tayo. Tapos guys, ito nagganchilyo ako ganito. Ilalagay ko siya dito. Ibabalot ko ng ganyan.
Ganyan. Isuot ko siya dyan. Okay. Ayan, ganyan. Hanggang dito. Tapos itong mga dahon, papaikot ko ng ganyan. Ganyan yan. Lagyan ko ng tali. Tapos isisiksik ko siya dito hanggang dito siya. Itong ano na to. Tapos yan, ganyan. Ganyan. Yan, ganyan. Ganyan, guys. Yan ang dating niya. Tapos ito, dito, ilalagay ko, ganyan. Sa dulo, lagyan ko ng mga bulaklak. Yan, bulaklak. Ito, ang itong mga kulay. Yan, bulaklak, pula, dilaw, at saka puti. <laughs> Ayan, guys. Ayan, ganyan yan. Diba? Orchids na. Okay.
Ja tatuoinneissa on se sama asia, että tässä on tämmöinen ikäpolvien tiedonsiirto, tai miten mä nyt sanoisin tälle, tämä on vähän sama se, kun taidekulttuuri muuttuu. Ja aikaisemmin tatuointi voi olla niin, että se on tehty jossakin pajan perällä ja vähän huonossa hygienissä epäsiististi, ja sitä on pikkasen harmiteltu jälkeenpäin, ja nykyään tietyn katsantokannan mukaan voi olla jopa ihan rahan näköinenkin tuotos, mikä on maksanut vaikka 1500 euroa, josta tämä henkilö on valtavan ylpeä, ehdottomasti haluaa näyttää sitä, koska se on hänen luksustuote. No miten nykyään, mitä sanoit?
Kanya ang dating niya. Ganyan yan. Oops. Tapos, isiksik natin yan.
Dito lagyan ko ng sanga. Saka gawan ko ng bulaklak. Ganyan. Magiging orchids na siya ngayon. <laughs> Orchids. O, isa pa. Yan. Papakita ko sa inyo kapag tapos na. <laughs> Yan, ganyan. Ito ang kanyang pinaka, ano niya. Yan. Paso niya. <laughs> Yan, ganyan. Diba? Pag tapos na, ipakita ko sa inyo. Hindi pa tapos yan. Okay guys. Ito ang kanyang pinakabulaklak. Yan, ganyan. Ito, inuumpisan ko siya. Naikutan ko ng alambre. Ito, yung alambre niya. Kinaganyan ko siya. Tapos, paikutan ko nitong ganchilyo. Ito siya. Dito siya ko ngayon ilalagay. Yan. Ganyan. Para maging orchid siya. Yan, di ba? Ayan. Yan, ito. Yan, chilyuhin natin. Yan. Alambre siya guys. Medyo mahirap nga lang. Kaya, kailangan talaga tiyaga. Tsaka, huwag daanin sa init ng ulo. Tiyaga talaga sa paggaganchilyo. Ayan. Diba, guys?
Kuljetuskustannukset. Suomen osalta tämä on yksi digitalisoituneimpia maita maailmassa. Meillä on muun muassa postin ansiosta niin on pakettiautomaattitiheys on aivan maailmanluokkaa, taitaa olla maailman tihein. Eli meillä on logistiikan infrastruktuuri nähdäkseni erittäin hyvässä kunnossa, kuluttajien luottamus on hyvässä kunnossa. Mutta sitten kun me katsotaan
O yan guys, tapos na siya. O, ayan na siya. O, ayan na siya. Ayan. Tapos na siya. Ayan. Tapos, ito naman ang aking inumpisahan. Ayan. Ayan, pamunas. <laughs> Basahan sa banyo. Ayan. Ayan. Ayan guys. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Marami pong salamat sa mga makapanood nito. Paki-like and share po para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video ang ina-upload. Bye-bye po. Bye-bye.